Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Honey, alam mo kagabi inaayos ko yung mga crystal collections mo sa cabinet. Talagang ingat na ingat ako ha, kasi alam ko maselang kapag dating dyan.
Nakita ko nga.
Very delicate at saka very expensive. Naisip ko lang, honey, ano, kung meron po kayong isang treasure, what would you do to protect it?
So true.
Itatago nyo pa sa isang safe na cabinet tulad ni Bong? O kukuha kayo ng isang safety deposit box sa bangko para doon ilagay yung mga valuables nyo? How much more nga po kung yung treasure na pinag-uusapan is greater than any material wealth. Halimbawa, honey, yung marriage ang pinag-uusapan. If your marriage is under attack, it needs to be protected.
Alam mo, honey, napakaganda nung analogy mo, no? Naisip ko lang tuloy, let's say for example, your latest gadget. Halimbawa, cellphone, hindi ba? Minsan, hawak mo, biglang nag-i-slip sa kamay mo, nabitawan mong bigla. And then pag nabitawan mo, talaga namang gulat na gulat ka, hindi ba?
Ingat na ingat mo talaga.
Kung pwede na lang talaga, bigla mo siyang isave, di ba?
Yes.
Even yung mga simple na pagpatong-patong sa mga areas, lamesa, di ba? Talagang dahan-dahan mo siyang iniingatan at inaalagaan.
Iniingatan mo talaga.
Tama yung tanong mo, how much more if we are talking about your relationship?
Yes.
Alam po ninyo, normally, kalimitan na lagi natin naiisip yung maaaring sumira sa inyong pagsasama ay ang infidelity or money issues, which is correct. Totoo naman yan talaga, di ba?
Yes.
But do you know that even simple words can destroy your relationship?
Tama yan, honey, no? Just like one word can destroy a relationship, another word naman can also build it up. Kasi nga po, may power ang ating salita. If it is evil, it will destroy. If it is godly, it will build your marriage up.
Galing.
Kaya naman, honey, para sa mga kaagapay, no, ang payo po namin ni Bong, mag-ingat po tayo sa mga binibitawan nating salita araw-araw sa ating asawa at laban sa ating pagsasama.
Agree.
Kailangan po i-bulletproof natin ang ating marriage, ang ating relationship with words.
Tama. Sige, number 1. Speak words that build your spouse up, di ba? Dapat magagandang mga salita ang ating binibitawan sa ating mga asawa. Sometimes po, ang kailangan lamang marinig ng inyong asawa ay yung mga sweet words coming from you, hindi ba? And that will really make their day. Di ba? Minsan, alam mo yung pakiramdam na, uy, sinabihan ako ng maganda ng asawa ko. We need to affirm and encourage your spouse with sweet and nice words.
Yes. Meron po talagang power ang affirmation and validation over our spouse. Kailangan po we help our spouse build his confidence. Number 2, speak the word over your spouse. Ito, honey, talagang direct na. You will read your word and you will ask God, Lord, what word Do you want me to speak over my spouse and speak over my marriage? Tandaan po natin, sabi po sa Jeremiah, that our words have power.
Yes.
At kapag sinabi po natin ng salita ng Diyos sa ating pagsasama, the Lord will really make it happen because the Lord watches over His word, making sure it is fulfilled.
Amen.
Ang salita po, it has the power of life and death. Our words carry that much power. Sabi nga po sa Proverbs 18:21 that the tongue has a power of life and death. Kaya naman po dapat speak the word of God over your spouse.
Ganda niyan.
Be your spouse's prophet.
Tama, Claire. Number 3, ang pinakahuli sa lahat. Gustong-gusto ko rin to. Be gentle with your words. Ganda, di ba? In fact, sabi sa Bible, a gentle answer turns away wrath, but a harsh words stirs up anger. Sabi rin sa Proverbs 15:1, let us learn to speak calmly and gently. Magandang matutunan ito, honey, no? Lalong-lalo na, honey, pasintabi sa mga asawang babae, hindi ba? Dapat calmly and gently yung ating pagsasalita, hindi ba? Marami pong away ang maiiwasan sa mahinahon at malambing na pag-uusap.
Naniniwala ako dyan, honey, para sa aming mga misis. Kami talaga minsan guilty dyan na umaangil kami sa asawa or minsan, di ba, nakakapagsalita kami na nadi-disrespect kayo. Pero napakahalaga po na malambing ang pagkakasabi natin sa ating asawa dahil ang isang malambing na pananalita po ay nakakapawi ng galit ng ating mga asawa. Importante po mga kaagapay that we bulletproof our marriage by choosing words of life over words of death.
Our words has the power to build and destroy. So choose your words wisely. Lagi po nating tandaan ng mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.